Naramdaman mo na ba ang kakaibang hapdi sa dibdib mo? Parang may humipo sa kaluluwa mo. Nag-iwan ng markang masyadong malalim para burahin at pagkatapos ay biglang nawala. At ngayon, gaano man katagal ang lumipas, may bahagi ng sarili mo na patuloy na nagtatanong, babalik pa kaya sila? O mas masahol pa? Nasa isip ko lang ba ang lahat ng ito? Sinusubukan mong magpatuloy. Talagang sinusubukan mo. Pero ang mga kanta, panaginip, kahit ang katahimikan ng gabi, lahat sila bumubulong ng pangalan nila. May dahilan kung bakit hindi ka hinintay ng koneksyong ito. At hindi ito obsesyon. Hindi ito kahinaan. Ito ay isang bagay na mas malalim. Isang bagay na sinauna ngayon. Gusto kitang dalhin sa isang paglalakbay sa lente ng psikolohiya, kaluluwa, at kung ano ang nasa ilalim ng malay na isip. Dahil kung tunay ang ugnayan, palagi silang bumabalik, pero hindi sa paraang inaasahan mo. Samahan mo ako. Magbabago ito sa kung paano mo nakikita ang lahat. Paano kung sinabi ko sa'yo na ang taong hindi mo makalimutan ay hindi lamang isang tao mula sa nakaraan mo, kundi isang salamin ng mga bahagi ng sarili mo na hindi mo pa lubos na nakilala? Sa psikolohiyang Jungian, lahat tayo ay dala ang mga hindi malay na arketipo, mga enerhiya, pattern na humuhubog sa kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa iba at sa sarili natin. Dalawa sa pinakamakapangyarihan ay kilala bilang anima at animus, ang panloob na pambabae sa mga lalaki at panloob na panlalaki sa mga babae. Naninirahan sila sa ating anino, sa ilalim ng ibabaw, pero minsan, may isang tao na pumapasok sa buhay natin at ginigising sila. Hindi banayad, hindi romantiko, hindi tulad ng fairy tale, kundi tulad ng bagyo. Ang taong ito, ang iyong salamin, ay hindi nagpapakita sa iyo kung sino ang gusto mong maging. Ipinapakita nila sa iyo kung sino ka, kung sino ang hindi mo pa handang maging. At kaya nga napaka-intensidad nito. Dahil kapag nakilala mo ang isang hinintay na nagpapagana sa iyong hindi malay, hindi ito love at first sight. Ito ay pagkilala, pagkilalang malalim sa kaluluwa. Ang pakiramdam na naaalala ng kaluluwa mo sila, kahit hindi maipaliwanag ng isip mo kung bakit. Kaya naman, hindi maaaring pekein ang mga koneksyong ito. Hindi ito nangyayari araw-araw at hindi kailanman maginhawa dahil hindi sila hinintay para gawing komportable ka. Hinintay sila para gawin kang mag-evolve.
At kapag nahipuan na ang kaluluwa mo ng ganoon, nagsisimula kang makakita ng lahat ng iba. Nagsisimula kang magtanong, isang tao ba ito o isang portal? At habang nagsisimulang mabuo ang sagot, may iba pang nangyayari. Halos pakiramdam ay malupit. Hindi ba? Na sa wakas makilala ang isang hinintay na gumugulong isang bagay na napakasinauna sa kaluluwa mo para lamang makita silang nadudulas palayo. Inuulit mo ang mga sandali, ang mga salita, ang katahimikan. Sinusubukan mong hanapin ang pagkakamali. Nagtataka ka kung ano ang ginawa mong mali. Pero paano kung ang paghihiwalay ay hindi parusa? Paano kung ito ang simula ng isang bagay na banal? Nagsalita si Carl Jung tungkol sa proseso ng individuation, ang panghabambuhay na paglalakbay ng pagiging buo, at isa sa mga pinakamisteryosong yugto sa paglalakbay na iyon ay ang tinutukoy ng mga mistiko at pantas na Dark Night of the Soul. Hindi ito depression, hindi lamang heartbreak. Ito ay isang malalim na espiritual na pagkabuwag, isang banal na disorientasyon. Dahil kapag ang isang tao ay sumasalamin sa kaluluwa mo ng napakalinaw, ang kanilang kawalan ay lumilikha ng kawalan. At ang kawalan na iyon ay hindi naroon para sirain ka. Naroon ito para ipakita sa iyo kung sino ka nang wala sila. Hinuhubad ka nito, hinintay ang mga ilusyon, at iniiwan kang harap-harapan sa iyong esensya. Dito nagsisimula ang tunay na pagbabago. Dahil ang paghihiwalay ay hindi nangangahulugang hindi tunay ang koneksyon. Nangangahulugan ito na napakatunay ng koneksyon, na kailangan nitong buwagin ka para lumago ka, para sa wakas makita mo ang sarili mo, hindi sa pamamagitan ng kanilang mga mata, kundi sa pamamagitan ng katotohanan at gaano man kasakit. Ang pagkabuwag na ito ay banal dahil bago maipanganak muli ang kaluluwa, kailangan muna itong maubos. Pero narito kung saan nagiging mas misteryoso pa. Kaya bakit sila bumabalik? Hindi lahat sila bumabalik. Hindi ba? Hindi babalik sila sa paraang inaasahan natin. Pero minsan, kapag nagbago ang hangin, kapag itinigil mo ang paghihintay, kapag sa wakas ay nasa kapayapaan ka na, bumabalik sila. Pero hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay na hindi pinag-uusapan. Ang tunay na pagbabalik ay hindi nagsisimula sa labas. Nagsisimula ito sa loob. Sa psikolohiyang Jungian, ang individuation ay ang paglalakbay ng pagiging buo sa pamamagitan ng pagsasama ng iyong anino, ang iyong nakatagong takot, sugat, at hinintay. Kapag ang dalawang kaluluwa ay nagkita sa ganitong paraang sumasalamin, madalas silang maghiwalay.
Dahil hindi sila handa. Hindi handa na makita ang kanilang refleksyon. Hindi handa na harapin ang sarili nila. Pero kung ang parehong tao ay nagsimulang gawin ang panloob na gawain, kung ang pareho ay nagsimulang tuklasin ang kadiliman sa halip na tumakas mula rito, lumilikha ng isang field nga resonance, parang mga tuning fork na nanginginig sa parehong dalas. Kaya naman ang pagbabalik ay hindi lamang pisikal. Ito ay enerhetiko. Maaari mong maramdaman sila ulit sa mga panaginip o nagsisimula kang makasalubong ng mga kakaibang pagkakataon, mga kanta, simbolo, pangalan, lungsod, mga synchronicity. Parang ang universo ay nagsisimulang maghabi ng mga hindi nakikitang sinulid sa pagitan ninyo ulit. Dahil, sa totoo, hindi ito kailanman tumigil kung autentiko ang koneksyon at kung ang parehong kaluluwa ay nag-e-evolve patungo sa kanilang kabuuan, natural silang hinintay, pabalik sa pagkakahanay. Pero narito ang twist. Ang pagbabalik ay hindi laging isang tao na bumabalik sa buhay mo. Minsan ito ay isang alon ng kalinawan. Minsan ito ay isang bagong relasyon na dala ang parehong dalas ng kaluluwa. Minsan ito ay ikaw na nagiging kung sino ang laging hinintay mong maging at napagtatanto na ang pag-ibig ay hindi kailanman talagang nawala. Kailangan lang nitong magbago. Kaya oo, bumabalik sila. Pero hindi dahil naghintay ka, kundi dahil lumago ka. At kapag ang paglago ay nakakatugon sa paglago, ang muling pagkikita ay nagiging hindi maiiwasan. Pero may isang bagay na kailangan nating maging maingat. Narito ang isang tahimik na katotohanan na madalas hindi sinasabi. Ang paghihintay ay maaaring maging bitag. Sinasabi mo sa sarili mo na naging matiyaga ka. Tinutukoy mo itong katapatan o pananampalataya o pag-ibig. Pero minsan, ito ay takot na nagsusuot ng mas malambot na pangalan, ang paghihintay. Kapag ginawa ng pasibo, ay maaaring mag-freeze na kaluluwa mo. Nagsisimula kang ilagay ang buhay mo sa hold. Hindi ka nagsasabi ng oo sa mga bagong karanasan. Iniiwasan mo ang saya. Sakali lang na bumalik sila. Pero itanong mo sa sarili mo, tunay mo bang hinintay ang espasyo para sa pag-ibig? O gumagawa ka ba ng dambana sa nakaraan? Hindi ka ipinanganak para i-pause ang iyong pag-iral para sa pagbabalik ng iba. Narito ka para mabuhay, lumago, magpatuloy sa paggalaw. Dahil ang enerhiyang naghihintay ng walang aksyon ay nagiging stagnant. At ang stagnant na enerhiya ay hindi tumatawag sa sinuman pabalik. Itinulak nito ang lahat palayo. Kung may isang bagay na iginagalang ng kaluluwa, ito ay paggalaw. Paggalaw pasulong.
Tapat na ebolusyon. Maaari ka pa ring maniwala sa posibilidad ng muling pagkikita, pero mabuhay na parang buo ka na ngayon. Dahil ikaw nga at kabalintunaan sa estadong iyon, ang kasaganaan ng pamumuhay ng walang pangangailangan. Doon natatagpuan ng pag-ibig ang daan pabalik. Pero hindi laging sa anyong inaasahan mo. May isang lihim na alam ng mga mistiko, alchemist, at mga depth psychologist. Ang iyong sakit ay hindi ang katapusan. Ito ang hilaw na material. Sa mga termino ng Jungian, ang proseso ng pagbabago ay sumasalamin sa mga yugto ng sinaunang alchemy. Una, ang nigredo, ang pagpapaitim, kalituhan, kawalan ng pag-asa, kawalan, ang bahagi kung saan nahuhulog ang lahat. Dito naninirahan ang heartbreak. Pero kung mananatili ka sa sakit, kung hindi mo ito pinapatahimik, iniiwasan, o tinatakbuhan, nagsisimula kang mapansin ang isang bagay, maliliit na glimmers, mga sandali ng kalinawan, kapayapaan sa kaguluhan. Iyon ang albedo, ang pagpapaputi, isang banayad na pagpapadalisay, isang malumanay na pagbabalik sa sarili, at kalaunan, kung magpapatuloy ka, makakarating ka sa rubedo, ang pagpapapula, ang sandali kung kailan muling nagkikita ang kaluluwa o sarili, kung saan ang sugat ay nagiging karunungan, kung saan ang pag-ibig na dating ibinigay mo ay nagiging sarili mong panloob na apoy. Ito ang tunay na alchemy ng kaluluwa. Kita mo, ang sakit ay hindi parusa. Ito ay inisasyon, isang daanan patungo sa mas malalim na kamalayan, sa tunay na pag-ibig sa loob at labas. Hindi mo kailangan ang pagbabalik nila para mangyari ang pagpapagaling. Pero ang pagpapagaling mismo ay maaaring magbukas ng espasyo kung saan bumabalik ang tunay na pag-ibig, hindi para iligtas ka, kundi para maglakad sa tabi mo. At sa banal na apoy na iyon, hindi mo na hinintay ang pagpapatunay. Nagliliwanag ka mula sa loob. Pero kahit ang alchemist, pagkatapos ng lahat ng kanilang gawain, ay kailangang bumalik sa mundo. Sa ngayon, marahil napansin mo na, hindi ito tungkol sa paghabol sa isang tao. Ito ay tungkol sa pagiging isang tao. At kapag ang dalawang kaluluwa ay naglakad sa landas na iyon ng magkahiwalay, ng buo, ng malay, may isang magandang bagay na nangyayari. Ang pagbabalik ay hindi nagmumula sa pangungulila o kalungkutan o hindi natapos na mga kwento. Nagmumula ito sa kabuuan. Kapag ang parehong tao ay nahintay ang kanilang anino, Kapag itinigil nila ang pagpapakita at nagsimulang magsama, kapag ang pag-ibig ay hindi na tungkol sa pangangailangan, kundi tungkol sa kalayaan. Kung gayon, at doon lamang, muling bumubukas ang pinto. Pero iba na ngayon. Walang desperasyon sa mga mata, walang pagkapit sa puso. Tanging isang kalmado, matatag na pag-alam. Nakikita mo ako at nakikita kita. Iyon ang pakiramdam ng tunay na muling pagkikita. Maaaring ito ay kasama ang parehong tao. Maaaring ito ay isang bagong tao na dala ang parehong esensya, ang parehong dalas ng kaluluwa. Dahil kapag nagawa mo na ang gawain, lilitaw muli ang salamin. Palagi, hindi para gawing kumpleto ka, kundi para salamin kung gaano ka kakumpleto. At kapag ang dalawang tao ay nagkita mula sa lugar na iyon, ang koneksyon ay hindi isang banggaan. Ito ay isang convergence. Hindi ito kaguluhan. Ito ay kalinawan. Ang pag-ibig ay hindi humihingi. Ito ay nagbibigay pugay. Ang presensya ay hindi pumupuno ng kawalan. Pinapapalawak nito ang nabuo na. Kaya, kung nagtataka ka kung babalik sila, marahil ang mas magandang tanong ay, handa ka ba kapag ginawa nila? Dahil ang pag-ibig ay makakahanap ng daan, palagi. Pero kapag ikaw ay nasa bahay na, sa loob ng sarili mo, at dinadala tayo nito sa buong bilog, kaya, babalik ba sila? Siguro hindi sa paraang inisip mo, pero kung tunay ang koneksyon, kung hinipuan nito ang kaluluwa, hindi lamang ang ibabaw, hindi ito kailanman talagang umalis. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi nawawala. Nagbabago ito, lumalago ito, bumabalik ito sa bilog kapag hindi ka na naghihintay, kundi simpleng naroon. At minsan, ang pinakamakapangyarihang pagbabalik ay ang nangyayari sa loob. Itinitigil mo ang paghihintay. Nagsisimula kang mabuhay. At sa paggawa nito, lumilikha ka ng espasyo kung saan posible ang anumang bagay. Tandaan ito. Hindi ka narito para habulin ang kaluluwa ng iba. Narito ka para bawiin ang sarili mo. Ang pag-ibig na hinihintay mo ay maaaring makahanap ng daan pabalik. Pero ang mas malalim na tanong ay, natagpuan mo na ba ang sarili mo? Umupo, kasama iyon. At kung hinintay ka nito, huwag magmadali sa pagsagot. Damhin mo lang. At kapag handa ka na, ibahagi ang iyong katotohanan. Dahil may isang tao sa labas na maaaring naghihintay na alalahanin ang kanila. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa puso mo, huwag kalimutang i-like, magkomento, at i-share ito sa isang kailangang marinig ito. Mag-subscribe para sa higit pang content na nagpapalusog sa kaluluwa mo at nagpapalawak ng iyong kamalayan.